Sakali.
Hindi makatayo.
Ano, paano ang balikat ay? Ah, ang paglakad.
Yun. Penguin! Ayun, penguin yan, oh.
<laughs>
Ayan si Penguin. Penguin! Oh. Yan. Oh, tingnan mo, oh. Si Penguin yan. Ayan, oh. Penguin!
Galit siya.
Penguin! Ayun, nagkakamot siya, oh. Hindi umaabot, oh. Oh, nagkakamot yan, oh. Penguin! Ayan, nagkakamot siya. Hindi umaabot yung paa niya. Ayan, yan ang inaabangan dyan, eh. Kakaiba. Oh, kamot siya, oh. Penguin!